Lalaglag natin to para <laughs> huli tayo ng ulam lang naman. Sana may mahuli. Yan, dito natin ilalaglag. Ah, diba? Let's see kung makakahuli tayo. Ayan. Ayan yung mga isda. Mga tilapia, nagkakagulo sila. Kukunin na natin yung nilagay natin. <laughs> Good luck. May huli kaya ata. Panghuli ng alimango to tsaka hipon eh. Wala. Tingnan natin kung may laman na yung ano, aking huli. <laughs> Aray ko. Pag nahulog. Let's see. Yeah. Wala. Ay, yun. May huli isa. <laughs> May huling isa. Pwede na yan, oh. Pamprito. Ano ba? Oh. <laughs> May isa. Alright. Walang pain. Lumusot lang siguro sila dyan. Babalikan kita mamaya.